Yan po, nagpiprepare sa pasukan. Kuwan, longganisa ho ay wala ang Joshua. Mas gusto ko, preferred ko ho ang Joshua na longganisa. Kahit ari mura ng 5 piso. At mga tosi-tosino. Hotdog, mga Joshua bacon. Ito po ay 65 sa akin. 65 at yung ito ay 50 na din o 45. Hindi ko alaman. Basta yan po ay patong ko ay 10 na 10 piso. Yan, ari po ay hindi ko alam, 52 yata ang puhunan. 65 din ari. Yan, mga bacon-bacon na yan. Pareho na ang price niyan. Pero may 2 pisong diferensya. Tapos ay bumili akong 3 kilong hotdog. Meron pa naman ako dining 2 kilo. Yan, ito'y kalakalahati kong bilhin. Tender juicy. Ari pala ay classic. Dalawang classic. Meron pa dong isa. Then, isang jumbo. Yan. At saka mga tosi-tosino. Yan lang po. At bye-bye. Thank you. Sana ay mag-eskwela na at talagang para makabawi ang puhunan. Thank you very much. Ang kasama ko doon sa aking pinamili sa City Mart. Mga plastic. At ito pong mga San Mig na wala doon. Naghanap pa po ako sa palengke. Yan, ari yung sampuan, ari yung baintihan. At paborita ng bayan. May kaunting mga hotdog. Kung mabibili, okay lang. Kung hindi, kami nakakain ni Mangyan. Tapos ay nagpahabol uli ako na school supplies, mga glue. At ari yung mumurahin. Nagtry ako din eh, Spring Made. Kasi ang laki naman nung ano, toothbrush. Parang hindi pambata. Tapos monggol uli. Then pinamumulan na yung monggol ko din eh. Hindi pa pasukan. 10 malalapad uli. At saka itong grade 1, mabilis. Kaya bumili uli ako ng grade 1. At ito yung tinatawag nilang Cattleya filler. Meron na ako doong ilan. Kukunti naman ang gumagamit ng filler. Ayan. Ang 10,000 ay parang ginalaw. Kahapon po ay may deliver pa rin kami nga na halagang 4,000. Kukunti na ang nabibili talaga. Hirap na hirap na ang mga tao sa pagtaas ng presyo.